Ito na, andyan na. Sumampa pa. Yun. Nandito guys, umikot. Ayun na ulit. Yun nga pala guys, magtataw-taw na si Papa. Ayan. Yan pala ang ginagawa niya. Yan pala yung pag-area. Yan. Tapos sasanitin pala yan guys kapag nakaabot na sa buhangin yung bato. Para matanggal na yung taga sa dahon ng saging. Yan, ganyan pala yung gagawin yan. Sasanit-sanitin na mapahatak. Hatakin ng kabilang kamay tapos sasanitin ng kabila. Para habang sinasanit, umaangat. So, yun, abang-abang na lang po sa mapapadawi ni Papa.
A few moments later.
Yun guys, dinawi yan. Tinatangay ng bidbid. Yun guys, malapit na. Saan na? Wala pa. Sinisid naman. Wala pa dito guys. Hindi makita. Ayun na, malapit na ata. Uy! Saan na? Malapit na guys. Saan na? Malapit na tas wala pa ano. Tatalon na tayo, tatalon. Bah!
Yan, medyo mahina na yan guys. Medyo sumusunod na yan. Wala pa rin. Siya na, andyan na yan. Kita na. Ay, kalaki-laki guys. Ayun o, ayun, nasa na. Ayun o, ayun o. Umaano sa ilalim, ang laki. Ayun o, bumula na naman. Saan na? Ayun, andyan na, andyan na, umikot. Umikot yun. Bumalik na naman. Ang laki guys, ang laki. Saan na? Ayun. Oops. Parang mamali yung itsura na guys. Bitaw mo na ng ganso. Sinisisid ulit. Ang laki guys.
Sana all.
Ang laki guys oh. Yan. Nakakuha na rin. Itang. Ah. Yan, ang laki niyan guys. Mahaba yan oh. Yan, abang-abang na lang po muna. Sa sunod na padawin ni Papa. Guys, dawin na naman. Na. Muugong yung tansi. Sana. Uy, baka umano sa elis eh. Pasisid lang. Sisid lang. Wala pa guys. Sana. Wala pa dito guys. Ayun, laki rin. Laki ulit. Jumbo ulit. Jumbo ayun oh. Dalawa na sila.
Ayun, jumbo ulit. Bam!
Guys! Ooh, laki! Big.
Pa. Para pa pa.
Natin ulo, guys.
Ayan, guys.
Ganda ng kain, guys. Ganda ng kain. Ayun, oh. Okay. Dalawa na to ang malaki.
Ayan, guys. Andito na yung mag-asawa. Ito. Tsaka pang isa. Yan. Tapos, syempre, hindi mawawala ang anak.
Ano, lukatin. Bubulo lang yan.
Hindi yan. Kunin natin ang anak. O, ayan guys, anak. Yun. Pangabang ulit sa sunod na padawi guys. Yun. Yan guys. Dito pala kami. At makapal na pala yung hamog. Yan. Yung iba nasipagtabi. Ayan pa. Yan, tao, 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 tao. Ito pala yung kasunod na dawi kanina guys. Tas yung kaninang malaki na dalawa, nailagay na dito sa cooler. So ayan na yung bagong huli. Tapos ayan pala yung ginagamit ni Papa. Yan, yung taga na yun. Tapos nilalagay sa may bato na may tali ng dahon ng ay saging na binabad sa tubig para medyo makunat-kunat, para hindi matatanggal kaagad. Yan. So abang-abang na lang guys sa mapapadawi ulit. Yung ito nga pala, dinawian si Papa ng isdang bidbid at binabatak na pala yung tansi ng bidbid. Ayan, kitang kita nyo naman, pumipitik yung tansi. At siguradong malaki yan kapag na... Uy, yung tansi pala, ha? Hindi nakatali yan. Ayuhin mo. Ay, sayang pa ina. Natangay na yung bangka dahil niyayapakan. Dadawi yan. Ayun na, sumunod na yan, sumunod. Papatakin na, papatakin. Ayun na. Binabatak ni NONOY Fishing TV.
Pagod na siya guys, pagod na.
Oh, pagod na daw. Sabi nung nakahuli.
Sumunod na.
Sumunod na daw. Pauwi saan? Sa bentahan kay Ondoy.
Pagod na siya eh.
Pagod na daw, asan na? Ano yan? Tangigi yan. Joke lang. Midbid lang yan. Sina, wala pa dito. Ayun na, andyan na yun. Uy. Jumbo hotdog. Jumbo na naman guys. Huli nga pala ni Nonoy. Nonoy lang malakas. Yan. Laki niyan guys. Yun. Guys, dagdag koleksyon. Dalawa na ulit yung malaki. Yun. Yun guys, so maliliit. Yun. Kaso na naman. Linis-linis ulit ng tansi. Puputulin ulit, tapos sabay kabit para hindi matanggal. Yun, abang-abang na lang po muna sa sunod na padawi.